Hala, baka ulanin pa kami ni Lolo sa pagluluto. Masarap yan, luto sa kahoy. Mukhang uulan. Ay, ulan, huwag ka muna. Tama mo na maluto itong lugaw ng mga bata. Tama-tama, paglabas sa school, gutom yung mga yon. Helios! Ano ginagawa mo riyan? Shh! Helios! Uwi! Helios! Abay, ang gala na talaga itong pusa na to. Ayun oh. Meng! Helios! Helios! Si Helios ka ba? Hindi ka namamansin. Ala na, nangakyat, nangakyat oh. Parang patawarin ng pusang ito. Ayun na. Nangakyat na sa bakod na may bakod, oh. Helios! Helios! Shh! Awa. Hindi ako pinapansin. Helios! Naku ng teteng, di namamansin si Helios. Ha? Ano yon?
Sementeryo po ba dito?
Ay,
Wala po doon. Doon po bandang ano.
Nagkamali kayo ng landas. Papagayon, papaganon, doon sa kalsadang yon.
Yung kalsada ito isa, sumunod. Sumunod.
Wala, yan ang ulan.
Atras na lang. Pwede na diretso doon na kayo mag-ano.
Walistik ang sarap ng tayo ni Helios doon, oh.
Oh, sara mo.
Oh, teka.
Eh, ay, mali kasi ito eh. Dito kasi ito yung ano. Dito, oh, sa ano, oh.
Ay, dyan na naitali yung makulit na. Oh, nangangapit bahay na talaga si Helios. Ayun na, oh.
Sana.
Ayun. Naku, nagpunta na roon.